Uh, good afternoon mga boss, andito tayo sa palengke ngayon kung saan eh, hindi tayo nakapag-video kayo umaga.
Shout out, shout out.
Dahil nga, ayan, shout out daw sabi niya ako. Ayan. Dahil nga, lakas ng ulan kanina mga boss, kaya hindi ako nakapag-video kanina. Ngayon lang, itong hapon lang ako mga video dahil nga wala na. Andito tayo sa palengke, matumal. Kaya papakita ko sa mga boss, let's go. Kung ano, astig, yan. <laughs> Ayan mga boss, pinya natin. one hundred forty yan mga boss. Ayan, naiwan pa. Then, buti na nga lang mga boss, tumigil-tigil lang ulan kanina. Kaya, andito tayo ngayon sa palengke mga boss. Yan, nagkalat yung mga vendors. Dahil wala nga barangay. Ayan, mga magugulay. Ayan, ikot na mga boss.
Welcome to my guys.
Ayan o. Ayan o. <laughs> Ayan mga boss, ganyan karami dito mga boss tao sa palengke paghapon na. Kaya let's go mga boss, aabutin naman tayo ng gabi.